Good morning guys. Kumusta yan no? Dito kami ngayon sa laot guys. Kunti lang huli namin guys kasi ano namin guys. Lambat. Pinagkakain ng ano, yung huli namin ng mga lalaking isda. Dolphin guys, o lumod. Talagang konti lang tinira sa amin guys. Pag-ulam lang guys, yan oh. Ay, hindi kami nito makaano ng gasolina guys. Kabawi. Talagang ilang piraso lang yung huli namin oh. Wasak na wasak yung lambat namin guys. Pinagpipistahan talaga na ano, mga malalaking isda. Dolphin, lumod. Sirang-sira talaga yung lambat namin guys. May ano isda, nakaligtas, ilang piraso lang. Pangulam lang namin. Kulor ho. Ano, saan na sila?
Kaya, mga isda.
Nasaan na isda?
Kaya na.